Nagliit na pati ata ang butas. Na ito dami pagkain, di man magparito. Eh, uh, pabanti, lakad. Sige. Ay, yung tandang ang pumasok.
Hmm. Hindi mo kailangan yung tandang.
Guguluhin pa ang tali. Sige, ayan.
Hmm.
Eh.
Yan na, pasok na, bilis.
Oo, oo, dali.
Uy, yan na!
Huli! Bilis, Tiya! Kunin mo na, Tiya! Baka makawala! Dali! Nangawit ako maghawak. Aray ko! Ang galing manghuli. Ang sakit ay! <laughs> Ang sakit ng paa ko. Oh, huli.
Yeah.
Nahuli.
Hmm. Pangkarne ka ngayon. Oh, natiik na yung manok.
So,
Oh, galing. Ang galing ng panghuli namin. Oh, yun oh, tali lang oh.
oo.
May ano, nakaganon lang.
Tamo oh, yung nabaklas oh, pagbira mo, nabaklas.
Ha? N- nabaklas yung sobra yata ang <laughs> oh, awa ka mo, Tiya.
Paa. Oh.
Nakaganon lang yan oh, guys. Oo. Kanina oh. Yan yung tali. Hinila lang, hinila. Yan. Tapos pinatungan ng bato. Alis dyan, brownie. Oh, tapos pag hihilahin ganun, oh, di ba? Huli yung manok. Huli yung manok. Ang galing ni Tiya. Ay, naglalaba kami dito sa ilog. <laughs> Andito kami sa ilog. Lalaba kami. Ah.
Ow! Ah.
Ding, sabunan mo na, Ding.
Ha?
Sabunan mo na.
Ayaw?
Ayaw. Ang ganda, oh, mali maliwanag. Ay, maliwanag, malalim. Ay, maano, <laughs> malinaw.
Mababaw.
Malinaw, mababaw. <laughs> Ang ganda.
Wow! Ang cute na mga bato, mama, oh!
Uh, ano?
Mama! Cute na mga bato.
Oo. <laughs> Sarap maglaba dito, guys, oh.
Mama! Nilalapit.
Punta kayo dito sa amin. Dito kami sa may dito kami sa may Bicol, sa may likod ng bato.
Mama!
Hanapin nyo lang kami dito.
Mama!
Ayan oh, sa likod ng pader. Yan. <laughs> Masusunsun nyo na yan kung saan banda. Mama, akin na yung sabon. Malaba ako.
Mga bata, mama, oh!
Oh, may dala din kaming sabon. May dala kaming tabo. Yan, nabuhos.
<laughs>
Nabubo ay.
Palagay nga daw dyan, ma. Oh, ang ganda ng salukan ng tubig, oh.
Wah! Nan, ano ka lang, ano? Nandun yung seryoso nyo? Tama yung ibububo, mama.
<laughs> Oh, maglalaba na kami.
Ayun, palalim ng palalim! Hindi ko din maligo.
Suntoy, sasampay mama dito.
Babaw na ng ilog.
Hmm. Sarap maligo, guys. Maliligo kami mamaya.
Babaw ng ilog, alam mo malalim na.
Babaw.
Mabaw. Gusto ko doon oh, sa may bahayan.
Nila Hindi ka nilalamig, anding?
Hindi.
Ba't ako nilalamig?
Dapat nilalamig. Ha?
Yan, mabasa yung pera ko. Lagay mo nga muna doon, anding.
Saan?
Doon.
Saan?
Doon, nawaki. Yun, oh, sa may supot.
Pero,
Pambili natin tinapay yan. Dapat pala dinala ko yung lagayan ko ng ano.
Ah, nagulat ako. Dito lang ko, ari ko. Dito ako, mama.
Pasok ka doon. Sa may bahay-bahayan. Oh, may ginawa silang bahay-bahayan, guys. Sarap ng tubig. Ay!
Ayoko magpasok dito sa malalim.
Hmm, malinis na yung payong ni mama, oh. Sa wakas na labhan.
Ah! Ah!
bakit?
Oh, hali, maliligo na ako. Aroy! Ah! <laughs> Basa na yung puwit ko! <laughs> Ay, sarap.
Patikit.
Basa na yung puwit ko. Oh.
Ma, di ako nilalamig.
Ah, wag mong buhusan tong cellphone, mababasa, oh. Yee!
Eh, eh, naalon ako.
Sarap! Anding, oh, hindi ka nilalamig, anding.
Hindi.
Kahapon pa to nagyayaya maligo dito, eh, oh. Oh, ganda.
Ha?
Sarap maligo.
Mama! Mama! Mama!
Mm-hmm.
Hindi ko natin ko hindi kanding.
Yun ang malalaking bato.
Ay!
Isa na si Brownie. Ayaw na maglapit. Nilaglag kasi namin kanina. Oh, ganda dito guys. So, punta kayo dito guys sa aming lugar. Dito lang kami sa Bicol, sa may sa may ilalim ng bato, ay sa ibabaw, ay sa likod. <laughs> Dito ka din oh, may swimming pool na maliit oh. Kuna mo na mga bato para malinis dyan.
What? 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 What?
Saan ang uhuli ng hipon, mama? Saan ang uhuli ng hipon? Ay, puki ng nanay. Oh, dito din oh. Ay, malabo. Ay, may isda oh. Tapos na yun? May sabon-sabon pa.
Mga tao ka na nga
Ah, <laughs> nahilo ka ulit. Wow! Wow! Hmm, mga unique guys ang pagkain dito. Oh. Tingnan mo naman yung kamuti ni Tia.
May asin, may gatas.
Oh. Parang may galit siya. Oh. Tingnan mo ang pinakain sa amin. Oh. <laughs> Sunog.
Nasubra ng apoy.
Hmm. Si Anding ang binabakbakan yung durian. Makakita na ba kayo guys ng durian? Ito ang durian sa kanila. Mm. <laughs> Suha! Mm, may gatas pa ng kalabaw.
Mama.
Gusto naman ng gatas ng kalabaw? Oh, di ba oh? Tingnan mo, ang sarap ng mga bayabas.
Mama, mo ko noon.
Kain ka na din ng kamote, pampautot. Sarap lang dito ay sa probinsya.
Mama,